Magandang umaga po, Congresswoman Janette Garin, ma'am. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Live po tayo sa PTV Nationwide at Radyo Pilipinas. Good morning po, Kong.
Good morning rin sa iyo, Sec Erwin, at of course, good morning kay Aljo at magandang umaga sa inyo mga masugid na tagapakinig at tagapanood.
Good morning, ma'am.
Yan, sa Iloilo, ma'am, tatlo yata ang istasyon namin dyan sa buong Iloilo.
Hmm.
But anyway, ma'am, tanong namin, ay totoo ba ito yung sinasabi ho ninyo na pagmahal ang mga bilihin, nagdudulot daw ng pagdami ng mga batang bansot o hindi na de-develop ang pagtaas?
Hmm.
Bakit po? Ano ang relations nito, Kong Janette Garin?
Siyempre, kaakibat nung paglaki ng bata, simula pa yan sa tiyan ng nanay hanggang ipanganak yan, importante ang tamang nutrisyon.
Opo. Aha. Okay.
Kapag mahal at hindi affordable yung pagkain, ang ginagawa ng kababayan, eh minsan yung kanin nagiging lugaw, no?
Mhm. Mm.
Na sobrang wala na halos bitamina.
Mm.
At ang inuulam nila ay yung mga, sa Ilonggo ang tawag namin diyan bulad, dried fish, no?
Mm.
Dried fish.
Mm.
So,
Buwad, oo.
Aha.
napaka, yes, buwad, no, sa Bisaya. Napaka hindi yun nutritious, wala naman talagang sources ng mga magagandang bitamina. At pati gulay kasi ngayon hindi na ganun ka mura, no, dahil sa dami ng bagyo. Pero ang pinakamasakit nito, pati itlog ay kinukulang. Eh yun ang ating pinakamura at talagang super nutritious na source ng protein.
Masustansya. Mm. Mhm.
Mhm. Sa Western Visayas daw, kung may, including Iloilo, ayon sa studies, mayroong pinakamataas na bilang ng mga batang bansot sa bansa. Is this correct?
Yes, yan ang ikinagulat ko nung nireport sa Quintacom na ang number one sa stunting ay ang Western Visayas. Yan ay nakakagulat kasi malamang eh, hindi natututukan yung aspetong ito at malamang yung ibang school feeding ay hindi nakakarating talagang target community at target population.
Oho.
At ang pinakamasakit dyan, siguro nagiging mahal ang bigas dahil yung mga middleman kita ng malaki at hindi na nagiging affordable. Kaya nga,
Hmm.
hindi na nakakakain ng balanced diet yung ating mga kababayan.
Mm.
Opo.
Ma'am, how will you fix this problem? Kayo po, lalo na kayo at kung bahagi po yung inyong nirerepresentang lugar ay bahagi po ng sinasabing Western Visayas na may problema sa mga batang bansot. How will you fix this problem? How will you resolve this issue, Kong?
Well, unang-una, babalikan natin yung first 1,000 days, no?
Opo.
Kasi hindi lang yan sa physical, yan yung pagkabansot. Ang masaklap doon, kasama doon yung brain development.
Aha.
So siguro yung genes niyan eh matalino, pero dahil hindi mo nabigyan ng tamang nutrisyon, eh medyo babagsak-bagsak yan, no, doon sa school. Of the problem. Narinig ko yung kay Sec Erwin, no, doon sa Quintacom, na talaga namang nakakapanghinayang na pwede naman palang gawing mura ang presyo ng pagkain. Subalit merong mga puwersa na pumipigil dito. So, isa dito yung sa agrikultura, talagang tututukan natin, no, yung limit yung mga traders o yung mga go-between o lubong sa utang yung ating kababayan. Kaya yung hina-harvest nila, konti lang kikitain nila kasi yung mga nagpautang ang kumikita ng malaki. Pangalawa dyan, we are only producing 10 million eggs per day, sabi ng DA. Eh, ang need natin is nasa mga 140 million eggs per day. So talagang magandang tutukan itong itlog kasi pagka-affordable yan at marami lang sa kasuluk-sulukan na barangay, eh pwede yang gawing ulam or pwede isama dun sa mga sabaw at maging protein source ng ating kababayan.
Mhm. Opo. Kong, may tanong. This is Aljo Bendijo. Sinususugan nyo ba yung isinusulong ngayon sa Kamara na batas na dapat magbenta din, mag-offer din ng mga restaurant ng half cup ng kanin?
Yes, kasi sa totoo lang, no, napakataas kasi ng ating wastage dun sa mga kanin, no?
Aha.
Nakalimutan ko lang, but I think it was roughly around 7.2 billion yung worth ng rice wastage. I'm not, hindi ko lang dala yung aking notes, no, pero babalikan ko yon. Itong wastage na ito ay sa mga restaurant lang.
Mhm.
Wala pa dyan yung wastage sa bahay, lalo na kapag walang ref yung iba. Yung iba pag nagluluto, hindi naman nagra-rice cooker. So, kasi mahal din ang kuryente. So, pag ginamit nila yung regular na kaldero, eh dumidikit yung kanin doon. No? So, sa restaurant alone, napakalaki ng rice wastage. Kaya talagang sayang na sayang dahil ang dami namang nangangailangan.
Okay. Sige po.
All right. Congressman Janette Garin ng Iloilo First District. Ma'am, maraming salamat po sa panahon. Magandang umaga, mabuhay po kayo, Congressman Janette Garin.
God bless, Sir Erwin. Sana kayo ang maging boses namin sa Senado kasi kailangan ang lakas ng boses niyo para sa murang pagkain.
Yan ha, talagang napapabilib ako pagkakausap ko si Cong Janette Garin. Ma'am, maraming salamat po. Good morning po, good morning. Nasa linya naman si Asec Joycel Panlilio ng Department of Agriculture. Magandang umaga po, Asec Panlilio. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Live po tayo sa Punto Asintado Reload Program ng TV5 at Radyo Pilipinas.
Good morning.
Good morning po.
Magandang umaga po, Kong Erwin Tulfo and Sir Aljo Bendijo.
Morning.
Reaction lamang po at ano po ang ginagawa na ngayon ng DA dahil dito sa report na dahil mahal na bilihin, eh nagdudulot daw ayon sa isang study ng pagkabansot ng ilang mga bata sa ating bansa, particularly dyan sa Western Visayas. Ano po ang reaction nyo rito at ano po ang ginagawa na ngayon kung meron, if ever, na meron po ang ginagawa ang DA dito para makatulong sa mga kabataan natin, ma'am?
Opo, sir. Sa ngayon po, meron naman pong mga existing na programa ang Department of Agriculture para maiwasan po itong growth na pagbagal po ng paglaki ng ating mga bata. Meron po kasi ngayong programa po kami na nakikipag-coordinate po kami sa Department of Education. Meron pong gulayan sa paaralan. At kasalukuyan, meron din po kaming programa na gulayan sa barangay. Ito po ay ginagawa po namin sa iba't ibang barangay sa buong Pilipinas. Dahil po dito sa mga gulayan na to, malalapit po ang mga gulay po kung nasaan po ang ating mga kabataan at yung iba po nating mga kababayan.
Yun, alright, malinaw. Asec Joycel Panlilio ng Department of Agriculture. Ma'am, thank you po. Magandang umaga po sa inyo.
Salamat po.